Ang susunod na programa ay rated P G. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Tingnan niyo girls, oh. May mga bagong guys na nagre-request sa atin.
Patingin nga. Oh my gosh, talagang trending na tayo.
Okay ka lang, Marie?
Oo nga, ano bang nangyari sa'yo?
Hindi ba kayo nagsasawa dyan? Kanina pa ata kayo nakatutok dyan sa laptop niyo.
Ah, uh, hindi.
Huwag kang churva dyan.
Oo nga, huwag kang umepal dahil mabuti pa ay tulungan mo na lang kami dito.
Ano naman ang mapapala ko? Eh wala naman akong hilig dyan.
Alam mo, ito na ang ba- bagong buhay ngayon. Kung ayaw mong maiwan sa agos ng buhay, dapat kang matuto sa mga kagawian ngayon.
Hmm, eto na lang. Ibibigay ko sa iyo ang number ni Alberto. Nakita ko siya sa Omegle. Tapos, kapag napatunayan mong masama siya, ay itigil na kami dito.
Sige ba? Deal. Alam niyo, mahahalata talaga ang pagkamaginoo niya. Lalo na yung nagtawagan kami, ang sweet-sweet niya.
Sabi ko naman sa'yo eh.
Oo nga, salamat sa inyo. Nahanap ko na ata yung Mister Right ko.
May lakad ka ba? Kanina ka pa ata nakatingin dyan sa relo mo.
Oo, magsisimba ako. Saka, pagkatapos nun ay...
Ay ano?
<gasps> Magkikita kami.
Nino?
Nino,
Ni Alberto.
Talaga?
Ay, dili, dili.
pwede bang sumama?
Ayoko nga. Gusto ko kami lang dalawa. First date kaya namin to. Ayokong umepal kayo. Sige, alis na ako. Teka, yung Biblia ko naiwan.
Miss, pwede makiupo?
Ah, uh, pwede.
May hinihintay ka ba?
Ang pangalan mo ba ay Alberto?
Oo, ba't alam mo yung pangalan ko?
Ako ito, si Maria.
Ah, sorry talaga. Hin- hindi kita nakilala agad.
Okay lang. Salamat talaga, Alberto.
Walang anuman.
Alberto, magkakilala naman tayo, di ba?
Pwede ba kitang maimbitahan sa aming bahay?
Agad-agad. Siyempre naman, kailan?
Kahit kailan mo gusto.
Pwede bang sa gabi lang ako pumunta? Ikaw na bahala kung anong araw ba.
Sige, sa makalawa.
Sigurado ka bang makakauwi ka ng mag-isa?
Siyempre naman, kasama ko ata ang Diyos sa aking paglalakbay.
Ah, sige, paalam. Tao po!
Alberto, dumating ka. Ma, Pa, Kyle, Gwen, Trish, andito na siya!
Magandang gabi po.
Magandang gabi rin, iho.
Hi, Alberto!
Mahiya nga kayo sa bisita?
Huwag kang mang-epal.
Pasok, Alberto.
Mauna na po ako.
Goodbye, Alberto.
Linisin niyo nga yung kalat niyo sa sala.
Ma, si Kyle muna. Ako na yung naglinis kanina.
Ayoko nga.
Sige na, Kyle.
Oo nga, Kyle.
Naiwan ni Alberto ang relo niya.
Nakita mo ba si Kyle?
Hindi, baka andun sa kwarto niya.
Wala nga eh.
Abay, pahanap natin. Maria, hanapin niyo na si Kyle. Pumunta na rin kayo kanila Aling Iseng. Baka andun siya.
Opo, Itay.
Kagubatan? Ano ba ang ginagawa niya dito?
Kyle!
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 Psst! Tumahimik kayo dyan.
Ano bang ginagawa mo dyan?
Hali kayo!
Ano ba kasi ang ginagawa mo dyan?
Si Alberto ba yan?
Oo, kanina ko pa siya sinusundan.
Tignan niyo!
Ah!
Sigurado ka na ba dyan sa gagawin mo?
Oo, inay. Kailangan ko tong gawin para sa atin at para sa Diyos.
Hanga talaga kami sa pagiging makajos mo.
Mag-iingat ka, ate.
Tay, alertuhin mo ang mga kapitbahay natin. Sa gabi ko siya dadalhin at itay, bigyan niya muna ako ng panahon na makipag-usap sa kanya.
Huwag, Maria! Ipapahamak mo ang sarili mo.
Kailangan ko tong gawin. Alberto!
Maria, may nangyari bang masama? Ba't ang lumbay-lumbay mo?
Wala. Mamasyal muna tayo.
Ano bang nangyari doon?
Punta tayo.
Yun, yun ang bampira.
Maria! Maria!
Alberto.
Tahan na, Maria. Huwag kang mag-alala, Maria. Tanggap ko to.
Alberto.